Boss, one start na lang sir, oh. Isang padjak lang pag natsambahan, pag hindi, di dalawa. Boss, ito na yung unit. Hapon pala. Ayan, idol, shout out sa'yo yung kinarga namin sasakyan, no. Ito na boss, okay na, naandar na. Refresh na natin, palit lahat. Ayan, tapos yung clutch spring na sinasabi mo, ayan, malambot na yan sir. Kaya na ng isang daliri lang. Tapos paandarin natin mga boss. Kaya pala ayaw umandar talaga sir, ang CDI niya ay nag-convert. Nag-convert ng CDI tapos pinuto lang namin yung parang may nilagay na parang relay o hindi ko alam kung anong nakalagay na yon. Basta kinat ko lang kasi nawala ang supply ng kuryente tapos direkta ko okay na. Ito na boss, okay na. Ayan, boss. Boss, one start na lang sir, oh. Isang padjak lang pag natsambahan, pag hindi, di dalawa. Ayan. Okay na boss. Ayan, shoutout sa'yo. Pwede mo nang kuhanin to.